Number 2 issue ng bayan. Si Amy Patuan at ang kanyang 15 Armalite. Updated ka ba sa balitang ito? 15 Armalite, bumili ang ating gobyerno. 15 Armalite Magazine para sa Santiago City, nasabat ng PNP Nueva Ecija. Nakakabahalang baka daw gamitin sa politika. Alam niyo po ba kung magkano ang nagastos sa pera natin para dito? Malinaw na malinaw sa resibo, tumataginting na mahigit 1 milyon ang nagastos dito, in cash. Pakitandaan po ang mukha at pirmang ito. Sa resolusyong ito, sabi nila walang pera. Sobrang-sobrang dami pala. Ang mga tanong, kailangan ba nating gumastos ng mahigit 1 milyon para pambili ng Armalite sa hirap ng buhay sa panahong ito? Meron bang banta ng terorismo sa lungsod ng Santiago? Kung walang terorista, saan gagamitin ang mga ito? Saan po ninyo mas gustong gamitin ang perang ginastos dito? Di po ba mas magandang ginamit na lang ito sa programang pangkabuhayan ng Santiagueño? Sa panahong ito, hindi natin kailangan gumastos sa bagay na nakakamatay. Dapat nating gastusin ang pera ng bayan sa mga programang nakakabuhay. Nagdidilim na ba ang paningin mo?